Magluto tayo ng chicken cashew nuts. Meron ako ritong boneless chicken na bili. I-slice na natin siya ng maninipis. Tatanggalin na natin tong mga balat-balat niya. Ito na yung ating manok. Hugasan na muna natin ito ng maigi. Lalagyan na natin siya ng asin. Tsaka paminta. Haluin. Habang nagpapainit tayo ng mantika, prepare tayo ng ating mga gulay. Meron ako rito bawang, sibuyas, bell pepper, tsaka carrots. Yung ating gulay. Mainit na yung ating mantika. Ito na yung ating manok. Meron ako rito cornstarch. Lalagay ko muna dito sa cornstarch. Umpisa na natin yung pagluto ng ating chicken cashew nuts. Maglagay lang ako ng ating mantika. Gisa na muna natin yung ating bawang. Sunod na sibuyas. Yung carrots. Chicken natin. Lalagay pala ako ng oyster sauce. Kasoy. Pepper. Patayin natin yan. Una yan.